Nagsusuyod na rin dito sa kapitbahay. Nagagayak na rin siya ng punlaan ng palay nila. Ayan si Lando. Welcome to my vlog. At dahil papasok na ang tag-ulan, marami na namang naggagayakan ng bukid para taniman ng palay. Wala pang tubig ang irigasyon. Pupunta tayo ng bukid para tingnan yung pagtataniman o pagsasabugan ng punlang palay. Ay si Pakito, kukunin yung nakababad na binhing palay. Ito yung punla ng palay na isasabog mamaya sa bukid. Nakababad siya sa tubig, pinapatiktikan lang para tamang-tama mamaya dadalhin sa bukid. Isasabog sa punlaan. Ito yung pinakapunla ng palay. Dito sa kabilang side, nagsisimula ng mag-araro ng bukid. Ito yung nadadaanan ko papuntang bukid. Ang daming kambing na nagliliwaliw. Manong pahingi ng kambing. Papaitan. Dito na tayo sa bukid. Nagsisimula ng araruhin ang bukid na tataniman ng palay. Ito yung traktora sa bahay. Nag-aararo na ng bukid. Mukhang maaga kasing dadating ang tag-ulan.
Basta ganitong panahon, nag, ito na yung simula ng paggagayak ng mga bukid. Yung mga nagtatanim ng palay. Didiretso tayo doon sa may nakagayak na punlaan. Ito na yung iginayak na punlaan. Nagbabawas lang ng tubig o pinapatuyuan nila para paghagis ng punlang palay, hindi maanod ang tubig. Pinapatag ni Mang Jumong yung sasabugan ng punlang palay. Kailangan kasi patag ang lupa para hindi magtumpok-tumpok yung mga butil ng palay na isasabog. Ayan ang buhay magsasaka, buhay bukid. Palaging nakababad ang paa sa putik. Ayan na si Don Paquito galing ng bahay. Kinuha yung mga nakababad na punla sa drum. Ito na si Don Paquito.
Our hearts beat
Nakuha na niya yung nakababad na binhing palay sa bahay.
began.
Ito na yung dalawang magpartner.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's
Nagsasabog na ng punlang palay si Mang Jumong.
puts a hand We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Kailangan pantay ang pagkakasabog ng butil ng palay para hindi magkumpul-kumpul.
Gonna be two hearts running wild.
Ito yung binhing palay na, na sinasabog namin.
As the afternoon we lay
Triple two na palay.
the glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Madaming ibon na naglilipadan. Sinusundan yung nag-aararo ng lupa, traktora.
Nagsusuyod na rin dito sa kapitbahay. Nagagayak na rin siya ng punlaan ng palay nila. Ay, si Lando.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay
Ang ganda naman ng mga bulaklak ng damo.
We'll never have regrets.
Kahit damo siya, pero pag namulaklak, ang gandang tingnan.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never
Ito yung traktora na nasa bahay.
We're gonna, we're gonna be
Nagmerienda lang yung driver.
wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Still here. Thanks for watching.